Ay, kainaman na! Kamusta na gaho kayong lahat diya? Kakain na naman ng mother. Kain tayo mga mamshe. Aray na naman ang sarap naman ng ating ulam. O, diga? Meron tayo dining boiled-boiled ang feg. O. Meron tayo dining mima. Mga mima. Ayan, meron tayo dining spinach, talong na prito. At saka, ano nga tawag din? Boiled na isda. Ayan. Binoiled ko lang na isda. Ayan. Hindi pala. In-steam ko. Hindi ko pala binoiled. Ayun. Siyempre, meron tayo din ng ano, kaldereta. Di ba? Baka naman tayo mautas ng maaga pag wala tayong karne. Charot! Ayan, mga ka-friend ko diyan, kain na tayo din. Kasap natin pagkain ngayon. At tara, kanin, madami-dami. Gutom ang mother. Last stress na din eh. Ayan. Yun na ako, kung kayong plato nyo. Siyempre, yung ating ating background dyan eh, si Riz Rachel. At ang aking Junakis ay nasa tabi ko. Baka mag-iiyak pa. Kain mga mi! Simulan natin din eh, ang aking ang aking kanin ay kaning lamig. Kaning lamig ang ating kanin ngayon. Dahil sabi, napanood ko kay Willie Ong, mas mababa daw sa sugar ang malamig na kanin kaysa sa yung kanin na mainit-init pa. Mm. Ang sarap ng isda. Mm, for the gawang isda. Bono. At ako ay naglilihi sa talong. Kaya ako ay nagprito ng talong. Yung isang araw pa ako naglilihi sa talong. At kaya naman din may kaldereta, ay sayang ang kaldereta. Kaysa itapon na. Tira-tirang kaldereta rin. Kaunting-kaunti na lang, ano na lang ang sadyaan, tira na tira ng kaldereta. Hmm, talong. Pag talong ang aking ulam, nako, ang daming kanin yung mauubos ko diyan. Mm. Mm. Aring isdang karin, nilagyan ko ng sibuyas tsaka kamatis para may lasa ang isda. Kaldereta tsaka apritada pinagsama.
Kakain ngayon ng aking anak. Ano yan? Ha? Kabait. Kami. Kabait. Tara, kailan? Ayan! Ay, tawang-tawa eh. Oh. Tawang-tawa kay... Tawang-tawa kay Rachel. Salamat na lang at may Miss Rachel. Nakakakain ng ina ng matiwasay. Kung walang Rachel, ay pandali na. Sa iyak. Pag nakain. Ang spinach parang talbos ng gulay. Ano kang pagkakasarap sa kanin? Totoo naman. Ano ba yan yung iyan naman? Hmm? Ang kaya hinahampas mong iyan? Hmm. Kasarap naman na nakakain ay kay may kausap eh. Hmm? Gusto ko aring isda sinasawsaw sa mayonnaise. Ang sarap. Ang sarap na sa mayonnaise, promise. Ang sarap ng talong sa ano? Sa bagoong alamang ng balayan. Hmm. Sinasabi ko na kulang ang aking kanin. Ang aking kanin ay kulang. Kain na, mama.
Hindi pala pwedeng ibigay yung pin, Jenna.
Hindi nila alam yung padala sa pera sa Pilipinas, baka hindi nila naintindihan.
Hmm, alanganin ako.
Ano nangyari?
Wala, binibigyan ako.
Ayos yan. Hindi, yung malaki. Eh, kailangan lang ito, sabi ko, no. Non devi dare nessuno.
No, hindi yan.
Kahit limang daan.
Hindi ko naman sasabihin sa inyo yun kung hindi ano. Anong isda nga rin masarap. Ano ang problema mo naman, anak? Hindi kayo may tuong irit diyan ng irit. Ha? Ano?